At dahil palagi nga kaming may pritong isda mga mare ay naisipan naman namin gumawa ng atchara. Nakayod na nga namin ang papaya dyan mga mare at piniga lamang namin ito at pinatuyo ng bahagya. 6 na pirasong medium size na papaya nga ang nagamit namin dyan at nagpakulo lamang kami ng 1.5 litrong suka. Gumamit nga rin kami dyan ng 3/4 na puting asukal para mas malinis tingnan. Nang kumulo na nga ang suka na may asukal mga mare ay nilagay na rin namin ang bawang at ang sibuyas. Nilagyan nga rin namin ito ng siling pula para may kaunting anghang. Tapos ay nilagay na nga rin namin ang ginadgad na luya at nilagay na rin namin ang carrots. Mas gusto talaga namin ang hilaw na atchara dahil mas masarap nga ito at mas malutong.
Pinatay.
Pinatay ko na nga rin ang apoy para hindi masyadong maluto nga ang mga sangkap dahil hilaw na atchara nga ito. Nilagyan lang namin ito ng kaunting asin at nilagay na rin namin ang aming ginadgad at pinatuyong papaya. Hindi naman siya tuyong-tuyo mga mare at parang malamala nga lang. Hinalo-halo nga lang namin ito mga mare at pagkatapos ay kumuha na nga rin ako ng pampapak. Birthday nga pala ngayon ng aking mother-in-law kaya naman nagluto nga siya.